Nags-, nagsimula ang sakit ko noong January, uh, two thousand nine. Uh, na, isang gabi, biglang sumakit ang aking tiyan, napakasakit. Hindi ako makagalaw, hindi ako maka, uh, lakad, hindi ako makakain, hindi ako makainom. So hirap talaga ako, napakasakit, parang kinurot yung ano, yung bituka ko. So kinabukasan, nag-decide ako na magpa-check up agad sa doktor. So pagdating ko ka-, sa doktor, sabi niya sa akin, kailangan ko raw na mag-ultrasound. So binigyan niya lang ako ng, ng ano, ng pain reliever. Kaso lalong sumakit, <laughs> yung lalo, lalong sumakit yung ano, yung, yung tiyan ko. So kinabukasan, nagpa-ultrasound ako kaagad. So ang resulta lumabas na meron pala akong, ah, one point six centimeters na kidney stone. Pagkatapos nun, ah, binigay ko ang resulta sa doktor. Binalik ko ang resulta. So, sabi ng doktor, kailangan ko daw ma-, kailangan ko daw karoon na magpa-opera. Kaso walang laser dito sa Tagbilaran. So kailangan, kailangan pumunta sa Cebu. Ah, wala ako sa kondisyon, so napakahirap, napakasakit talaga. So naalala ko yung kapatid ko na meron siyang ini-endorse na produkto. So tinawagan ko siya. Pagkatapos noon, dumating siya, nagki-, nagkita kami. So binigay niya sa akin yung C twenty-four seven. So sabi niya sa akin, subukan mo lang yan, ah, dahil makakatulong yan sa'yo. So sabi niya sa akin, inumin ko raw six capsules per day. Ah, ininom ko lang yon. Kinabukasan, ah, naramdaman ko na medyo guminhawa yung, yung, yung pakiramdam ko. So ma-, ma-, makakain ako, makagalaw na ako. So pinagpatuloy ko lang yon, pinagpatuloy ko lang yung pag-, pag-inom. Hanggang sa dumating ang, ah, limang araw, so after five days, ah, napansin ko na wala na talaga akong nararamdaman. So nag-decide ako na magpa-ultrasound ulit. So pag, pagkalabas ng resulta, nagulat na lang ako, na-shock na lang ako na nawala na pala yung, ano, yung kidney stone. So, ah, sabi sa akin ng doktor, anong ginawa mo? No, sinabi ko sa kanya na, no, C twenty-four seven lang to. Pagkatapos, no, umuwi na ako sa amin, ah, napakasaya ko, no, nakas-, na-save ko yung, yung pera ko para opera. So hindi na ako na, hindi na ako naoperahan. Tapos, ah, bumuti yung kondisyon ko, napaka, napakalakas ko, bumalik yung lakas ko, napakasigla ko. So nawala lahat. So laking pasalamat ko unang-una sa, sa A I M Global, dahil kung walang A I M Global, walang C twenty-four seven. At, at, ah, sa aking kapatid rin, dahil kung wala siya, hindi na, hindi ako gagaling, hindi ko, hindi ko masubukan yung produkto.